Wow, ang sarap! Ang daming margarine, may nyog, may kondensada, at syempre, lalagyan rin natin yan ng napakadaming keso. Magandang araw! Today magluluto lang tayo ng puto bumbong pa rin ba ang tawag kung hindi naman natin sa bumbong lulutuin? Sa totoo lang, hindi ko rin alam kung ano nga ang itatawag, pero magluluto tayo ng mas pinadaling version ng ating paboritong puto bumbong. Pagsama-samahin na natin dito sa ating bowl yung 2 cups ng glutinous rice flour or giniling na malagkit na bigas, 1 cup ng rice flour or giniling na bigas. Nag-add na rin tayo dyan ng 2 tablespoon ng sugar. At itong tubig natin ay may ube flavor or ube food color. Ibuhos na natin yung kalahati nitong ating tubig. Pagkatapos ay hahaluin lang natin. At pagkatapos nating mahalo ay ibuhos na natin yung natitira pang kalahati ng ating tubig. Nakagamit lang ako rito ng 1 cup ng tubig. Pero syempre, depende po yan sa water absorption nitong ating gamit na glutinous at nung rice flour. Haluin lang nating mabuti. Medyo may kahirapan tong i-mix kasi konti lang yung ating liquid na ginamit kasi ang kailangan po nating ma-achieve dito ay yung dough na medyo matigas or may pagka-dry siya. So, inid lang natin mga 5 minutes. Pag nagporma na itong parang dough ay pwedeng-pwede na to. Dapat po ganito yung itsura niya. Para siyang tuyo na clay. Ganyan po dapat. At kapag na-achieve na natin yung saktong-sakto, ay ire-rest muna natin to ng at least 10 minuto. Sa totoo lang, after ng simbang gabi, isa talaga sa hinahanap natin ay itong puto bumbong kasi nga pagkasarap-sarap, lalo na kapag loaded with toppings. Ayun, so balik na nga tayo dito sa ating ginagawa. After 10 minutes, pwede na natin itong gadgarin. Kumuha muna ako ng kapiraso para mas mabilis itong magadgad. At kung meron po tayong mga pino na gadgaran, mas mabuti po kung yun ang ating gagamitin. So, ang puto bumbong po kasi dapat po talaga dry. Hindi po siya dapat yung matubig. Kailangan po ganito po talaga yung itsura niya kapag lulutuin natin. Pero dahil nga po ito ay mas pabibilisin natin or yung mas madaling paraan, kaya lulutuin lang po natin to sa steamer at gagamit tayo rito ng mga dahon ng saging. Nag-brush lang ako ng konting margarine dito sa bawat piraso ng dahon ng saging at naglagay lang ako ng 3 tablespoons sa bawat dahon. Ninipisan ko lang yung gawa para mas mabilis itong maluto at wag nyo nga po palang kalimutan na mag-brush ng butter or margarine dito sa bawat piraso ng dahon para hindi ito manikit. At itong mga gamit ko po na dahon ay ginupit ko po to ng kasing lapad lang nitong aking steamer na gagamitin. Medyo may kaliitan kasi itong steamer at nung okay na nga, in-steam ko lang to ng isang oras. Ganun lang ka-easy at after isang oras ay luto na, kaya hanguin na natin agad-agad yan kasi ang puto bumbong po napakasarap niyan kapag mainit talaga. Kaya mag-brush lang tayo rito ng margarine. Lagyan natin ng mga toppings na gusto natin. Lagyan natin maraming nyog. Naglagay rin tayo dyan ng konting sugar.
Lagyan natin ng maraming keso at maglalagay rin tayo ng kondensada. Yung iba nga naglalagay rin sila ng leche flan, pero wala akong leche flan. Pero kung gusto nyo pong lagyan, pwedeng pwede po kayong mag-experiment sa kung ano man ang mga toppings na gusto nyo. O diba super easy lang, gagawa na yan.